Gumawa si Marian Rivera sa kanyang debut sa prestihiyosong Milan Fashion Week noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat na nagpasindak sa mga tagahanga sa kanyang kagandahan at estilo. Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa fashion, ito ay isang timpla ng mga pag-endorso, sandali ng pamilya, at Marian pagiging tunay niya. Bumiyahe si Marian at ang kanyang asawang si Dingdong Dantes sa Milan hindi lang para sa Fashion Week, kundi bilang bahagi ng kanyang pakikipagtulungan sa Italian beauty brand na Kiko Milano. Habang ginagampanan ni Marian ang mga kaganapan sa Fashion Week, ang pangunahing dahilan ng kanyang paglalakbay ay upang makilala ang C E O ni Kiko Milano na si Simon Dominici at lumahok sa isang promotional shoot. Actually, pumunta ako sa Milan for an endorsement shoot. So pinatawag ako ng C E O ng Kiko Milano para ma-meet ako, and ginawa namin yung new campaign namin sa Milan. Sa kabila ng kanyang excitement, inamin ni Marian na hindi niya priority ang mundo ng fashion show. Nang tanungin kung dadalo siya sa mas maraming Fashion Week event sa hinaharap, ang sagot niya ay nakaka-refresh ng down to earth. Yun, pwede naman pero parang not me, mas enjoy ko na ganito lang, simple lang. Ang paglalakbay ni Marian sa Milan ay hindi lamang ang nakakakuha ng atensyon ng mga tao kamakailan. Ang kanyang bagong kampanya para sa Bench Active ay nagiging mga headline, partikular na sa kanyang mga kapansin-pansing billboard sa kahabaan ng EDSA. Ang campaign na ito ay minarkahan ang ikasampung anibersaryo ng trabaho ni Marian sa Bench, at higit pa ito sa pagpapakita ng kanyang pangangatawan, tungkol ito sa pagsulong ng fitness at pagmamahal sa sarili. Ang Bench kasi ginawa namin yan hindi lang to flaunt yung body. More on fitness kami, at saka ito sigurong reminder sa lahat ng kababaihan na no matter what happens, love yourself. Laging inuuna ang pamilya para kay Marian. At kamakailan lang ay gumanap siya bilang assistant director sa isang nakakabagbag damdaming commercial ng McDonald's Happy Meal kung saan kasama ang kanyang asawang si Dingdong at ang kanilang anak na si Sixto. Kasi yung anak ko, sa akin lang nakikinig kapag mga ganun, so yi ako doon. Happy naman ako kasi sobrang cute nilang mag-ama. Buong pagmamalaking ibinahagi ni Marian na ang pagtatrabaho sa likod ng mga eksena para sa commercial ng kanyang pamilya ay nagdulot sa kanya ng kagalakan, lalo na kung gaano kaganda ang naging resulta. Mula sa Milan Fashion Week hanggang sa kanyang matagumpay na endorsement campaign, si Marian Rivera ay isang babaeng may maraming talento. Nababaling man siya sa pandaigdigang entablado o sinusuportahan ang kanyang pamilya sa likod ng mga eksena, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa kanyang pagiging tunay, biyaya, at pagmamahal sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ano ang palagay mo sa debut ni Marian sa Milan Fashion Week?
At gaano ka-cute ang kanyang behind-the-scenes role sa commercial ng kanyang pamilya? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin.